Late in the evening, she's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair.
Huwag mong subukan.
Oh my God! Wow! Ay, ay ma'am. Ma'am, nagpa-practice lang ako dito, ma'am. Ha? Baka na-disturbo kita. Ha? Kasi gusto ko sana mag, mag, mag ano, mag-aaral ng awit ba?
You serious?
Sana, ano, alam, alam mo yung awit na Wonderful Tonight, ma'am? Ha? Eh, ano, nalimutan ko kasi. Baka, Lady da... Nalimutan ko kasi, ma'am. Ah, ah, kasi napaos kasi ako, ma'am. Taga saan ka, ma'am? Ah, kasi sobrang ganda mo ba? Maganda ka. Pero, ma'am, magpa-practice ka tayo, ma'am? Kasi, late in the evening, she's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Go to a party.
Ba't ganito ang aking nadarama?
Kahit mahirap mang isipin na hindi.
Everyone turned to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, as I look alright, and I see yes,
You gave me a reason for my being.
I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes, and I wonder of it all. I love you. Taga saan ka? Ah, malayo. It's time to go home now, and I get an aching head, so I give her the car key to help me to bed. I said, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Ah, ayos lang awit ko, ma'am? Ayos lang awit ko.
Oh.
Ah, ma'am, pwede ako mag, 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 magkikilala sa'yo? Magkamay ka. Okay lang? Anong name mo?
Alexa.
Alexa?
Alexa.
Rajin. Ilang taon ka? Kana?
Ah, twenty.
twenty? Akala ko eighteen. Eh, tinadhana tayo. Ah, <laughs> ma'am, joke lang. May bigay ko sa iyo, ma'am, dahil ang sobrang bait mo sa totoo. Maganda ka, ma'am. May jowa ka na? Ah, ah, okay. Sana, sana mabait ang jowa mo. Okay, ma'am, may, may bigay ko sa iyo, ma'am. Saglit. Dahil binigyan mo kong time, ba? Saglit, ma'am. Flowers for you, ma'am.
Hindi ko naman akala
Ma'am, paalam na ko, ma'am. Bye-bye. Ingat ka dyan, ma'am. Sana dumating yung hinihintay mo. Bye-bye. Ingat ka dyan.
na ang tulad mo ay aking makilala.
Oh no!
Ginagawa mo.
Hi, ma'am. Ay, huwag ka matakot sa akin, ma'am. Ang bait naman akong tao. Na-disturbo ba kita, ma'am? Ano, kasi parang, parang bising-busy ka dyan ba?
Ah, di na nagbasa rin ako.
Ah, akala ko sinat mo ang jowa mo. Ha? Alam mo, ma'am, kasi kanina pa kita tingin, uh, nakatingin sa'yo ba? Doon pa ako. Tapos, pumunta ako doon. Nakita rin kita ba? Kanina pa kita tiningnan.
Okay.
Parang, parang type na kita ba?
Really, nigga?
Totoo, ma'am. Okay lang ma'am kayo po ito, ma'am. Ah, kasi, ano, naghanap kasi ako ng, ano ba, ng mga, hanap ng mga babae katulad ng kaganda mo. Totoo, maganda ka. Tapos, ma'am, ah, may, may tatanong ko sa'yo, ma'am. Taga, taga A B S C B N ka ba, ma'am? Taga A B S C B N ka ba?
Nope.
Akala ko taga A B S C B N ka.
Paano masabi?
Na gusto ko sana magkapamilya tayo. Awitan lang kita, ma'am. Awitan lang kita, baka makajowa na tayo. <laughs> Sudong ang mga bituon, nagasidlak sa langit, pagkanindot niya kabuton. Sa dihang nakita ka, wala lang nakudamha, ug sa kalit nagbago ang tanan.
Wow!
Pangandoy ka lang ning akong dughan, wala na ko damha, nabation ko. Mubundak man ang ulan, mutungang kahayag kanimo, kinabuhi ko gipaanindot mo.
I think I'm falling.
Katamis sa gugma, ang pinganta sa kahangturan. Sa kahangturan. Sa kahangturan. Ah. Masaya Ano, ma'am? Masaya ka na? Ah. Kasi sana, sana marami pang mga babaeng katulad ng kaganda mo ba mo, dahil ang mabait pa. So, ayan. May bigay ko sa'yo dahil dahil binigyan mo kong time ba. <clears throat> Tagad mama. Para to sa'yo, ma'am. Flowers for you.
It's amazing how you
Oh, para sa'yo, ma'am.
Ah, <laughs> thank you, yeah.
Ano, paalam na ako. Hindi ka sasama sa akin. <laughs> Ano, ano, ma'am. Bye-bye. Ingat ka dyan, mama. Bye-bye.
The smile on your face lets me know that you need me.